Lugar ito, guys. Hindi ko alam kung kaya ba nasisiraan ng...
Pahingi. <laughs>
<laughs> Sabi niya, hi, fresh.
Hi, Fresh! Pwede ba kami pahingi kahit natakpan na kayo? Isa lang. Wow! Sorry. Matamis to, mamaya magkain tayo, no? Ay, hindi, wag. Dalhin nyo na lang.
Tamis po talaga yan. Sarap yan sa ano.
Tsaka kilala ko ng mga tao dito. Sabi nga, di ba, asawa yan ni Roy.
Oh.
Yung may gilingan. Kailan po kayo dumating? Sabi nga, di ba?
Ano eh?
Ah, 9. Yan.
Sabi ko, titirating parang layo ng kabihasnan ba, no?
Oo, sabi niya, yung I'm so sorry kasi kayo lang talaga yung naabot ko. Asan?
Ayan po. Rambutan po yan, pero walang bunga.
How did you know that is rambutan? So means this one also rambutan.
Po, ayan. Ayan. Rambutan yan eh.
Bakit na alam mo, Joy?
Eh, kasi ito yan, ganyan yung puno niya. Ay, pero namumulaklak siya, te.
Saan?
Ayan, oh.
Ay, oh, may ano siya.
Namumulaklak siya.
May bulaklak po.
Ayun, may kaimito doon, no?
Oo nga.
Saan?
You know?
Tara, baka may bunga.
Walang bunga.
Walang bunga.
Oh, ang daming manggas.
Ayaw ko, hindi ako kilala dito, Joy. Baka makita ako, Joy.
Hindi, okay lang kasi wala naman kayong bag eh.
Ay, anong sabi niya? Si mamitas ka ng isa, picturean kita.
Sige na, dali, mamitas ka ng isa.
Sige na, ate.
Kuha ka na, you are free.
Ano, ate?
You are free.
Sabi naman ni ate eh.
Oo, you are free.
Pero may aso, te.
At saka itong manggang ito, hindi, ang manggang ito,
May aso, baka nalaglag.
Wala ate sa Oo.
talagang sumibo lang ito. Ngayon, yung mga nag-aalaga, pinangangalagaan lang.
Yun na po.
Pero kung gusto mo talagang kumuha, okay lang yan.
Guys,
Ako nang may sabi.
si Madam na daw may sabi. Mamitas daw tayo.
Oo, mangunguha ka dyan. You are free. Kasi nalalaglag lang eh.
Eh si ano? Ay, nahiya ako, char.
Dali na!
<laughs> Ulitin mo, ulitin mo. Ay, nahiya ako, char. <laughs> Walang hiya pala to. <laughs>
Tapos nakabunot na.
Oh, ilagay mo sa bag mo, te.
Sigurado bang kumuha pa? Hindi naman maganda.
Kaya lang, maliit pa. Sabi ko, te,
Pwede na yan. Madadala ko din sa Hong Kong.
Tingnan mo to, oh. Naglaglag lang, oh. Oh, di ba?
O, di ba kanina?
Kaysa naman hindi mo pitasin, kaysa na maglaglag lang.
oo nga. Paano nila nalagyan ng
Doon may kaimito doon, no? Siguro wala yung bunga.
Tara, tingnan natin. Parang mabigat na yung bag ko sa kapipitas ng mangga. <laughs> Hindi, okay lang, okay lang. At least ako ang may bag eh.
May double purpose pala.
Yeah.
Ito dyan, sige din.
Ito yung star apple nila, guys.
Star apple naman, may bunga.
Wala. No, no bunga.
<laughs> Pag nakakita tayo ng kalamansi,
Bakit may tanim?
mangunguha rin tayo ng kalamansi. Walang bunga. Star apple. Star apple.
Ay, may mangga pa rin dyan, oh.
Baka dito may labong.
Ate.
Ha?
Wala naman po tayong pang ano, pang kuha.
Pinitas mata?
Bakit may ano ba tayo? May labong, may pangputol ba tayo ng ano?
Oh, hihingi tayo sa mga tao. Ang ganda, no? Masaya ako na nandito ka at nakasama kita sa adventure ko.
Masaya rin po ako, madam, na nandito ka kasi nakapag-aham ka ng mangga. <laughs>
That's my mango.
Wow.
For everybody's mango.
Sobrang dami pong bunga nun sa taas eh.
Oo, di ba? Oo, tapos nagbabagsakan lang. Yan. Oo.
Ah, dito parang wala na siyang ano dito. Ito, wala siyang masyadong bunga.
Hindi kumakain po.
Wala. Ay, yung labong kasi, ang puno niya, malalaki.
Ay, hindi po yan eh.
Hindi ito.
Opo. Yung doon kanina, tingnan ko po. Ang kita na.
Ay, maraming butong dyan, oh.
Gusto ko ganito kalaki yung aking lugar, tapos nandyan yung bahay ko.
Oo po na. Ang daming buto po.
Masaya ako na.
Masarap yung gawing ano, di ba? Yung kukuha ka ng niyog, tapos gawin, ano ba daw? Ano tawag ko dito?
Oh, ginatan ka agad.
Di ba, no?
Hmm. Magtanim, magdala kayo ng puno, magtanim kayo doon sa inyo.
Saan namin ito itatanim?
<laughs> Sa paso.
Wala po.
Paso.
<laughs>
Ay, sarap ng feeling pag
<laughs> Miss Eileen OFW Adventures. We are here in the...
ay, sarap talaga magbuhay. We are here.
Sarap ng hangin.
Hi, guys.
May manggahan din doon, oh.
Saan po?
Doon. Tapos may nakatira ditong tao, mga tao.
Oo.
Ayun kami, guys, ni Madam. Ayun si Madam, guys. Tinour niya kami sa kanyang hacienda.
Ano, may pasan siya na ano. May pasan-pasan siya na ano.
Hacienda ni Emilia.
Hacienda ni Emilias.
Oh, Emilia's hacienda.
Ayan.
Ang sarap ng hangin.
Kaya nga po eh.
Tapos mamaya po pupunta kami sa Padre Pio. Ay, ito yata yung puno ng may labong eh.
Saan dyan?
Itong malaking ano. Kasi alam ko pag labong, malalaki ang puno. Meron kayong tindang labong?
Wala po.
Ano yan? Langka?
Pakwan po.
Tinitinda mo?
Hindi po. Pinapaan
Ah, may pakwanan kayo dyan?
Wala po ano, binili.
Ah, mayroon silang anong pakwan.
Ah, yun yung malaking ano na yan, oh.
Opo. Doon po.
Oo, yung malalaking ano ang may labong.
Di ba yung ano yan, di ba yung parang singkulo yan siya, no? Yung ano ba na, yung parang kamag-anak ng langka ito, ang puno na yun, no?
Oo.
Ano yan siya pa?
Yung pwede mong gulayin.
Tapos guyabano, may guyabano sila, wala lang bunga.
Bata pa.
Saging. Sa probinsya namin sa Romblon, ganito din eh.
Ayun tayo.
Puro ding,
Maganda pag ganito ka, kaso parang malayo na siya sa ano ba tino, kabihasnan, no?
oh, puro ano din kami, mga tanim namin, mga saging, saba, niyog, yung walis tambo, yan ang ano namin sa Romblon. Kanilang source of
Dito may baka.
Ano yung saging eh.
incomes. Ito yung ginanganga eh.
Ayan ba yun? Ay, opo.
Oo, ito yung ginanganga, 'di ba?
Buyo ko sa amin.
Oo, lalagyan ng nganga.
Baka meron, baka wala.
Mamaya magpakuha tayo ng avocado kung pwede.
Mahal po na, mahal yan sa amin doon.
Kahit
Mangga? Eh, saan natin tatanim doon?
sa paso. <laughs> Sa paso. Bakit wala kang bunga?
Tapos na daw kasi ang season nito.
Tapos na po yan ng munga.
Kakainis ka. Ito po yung dahon ng star apple.
Ay, wow.
Yan.
Sayang yung ano, walang bunga, te. Yung ano po, dragon fruits.
Yung dragon fruit.
That. Sarap yan eh, dragon fruit.
Pinagsasawaan namin yan.
Di ba po? Mahal yan sa amin eh.
Sa inyo.
Kaya sila, oh. Sila kuya. Ang lagat ng ano. Ay.
Ne, to, we, may nakita kaming avocado dyan. Ano na kaya yung magulang na? You don't have to worry na kasi a lot of mango na. Ang dami mo.
Meron dito, pre. Oh, bakit ka nang pabato dyan? Meron sa ibaba, pre.
Pero ayun na, mababa.
Kaya nga.
Pare, bakit ito, oh?
Tingnan mo. Tingnan mo yung bag ko. <laughs> Oh, 'di ba? Sabi ko sa iyo.
Bim, wala ka. Huli ka na.
Oh, yan, nilagyan pa nila ng ano, ito, ang dami oh. Ng bato pa. Nak, tingnan mo nak, ang bag ko.
Okay, kita na.
<laughs> Hayaan mo na. Hayaan mo na, sexy mommy.
Oh, wag kayo niya.
Painom nga ako kami nga ng water. Namimita sila ng ano, ng talbos ng kamote, oh. Si Ma'am Eileen, OFW Adventure.
Kami po ay namimitas ng kanyang ano, talo, na talong, hindi pala, kamote.
Talbos. Ayan, oh, ang dami. Ano ba kayo? Hindi kayo marunong mamitas?
Hindi, magaling kami mag-guitar.
Oo.
Mano kasi sa music.
Magaling mag-driver.
Driver. Mahirap yung ano, na may bisyo.
Mag-a-addict. <laughs> Babaero.
Babaero.
Ano?
Yung pangit ka na, babaero ka pa.
Oo nga, yun ang mahirap.
<laughs>
Kaya marami, eh, hindi yan ano.
Dugi?
Lovers in ano.
Lovers in the moon. Usenuda. Bakit naghahanap ka pa ng mangga? Eh, ang daming mangga doon sa amin. Kalamansi kasi hinahanap namin.
Ayan, meron nga yung ilan. So, kumuha kayo kung gusto yan. Hindi wala lang ko panungkit pa eh. Pagka kukuha pa.
Gusto ko yung panungkit. Hanap mo ko.
Wala akong dalang gulok na pamutol eh.
Kini, kini.
Meron akong pagdala eh.
Mamitas.
Harvest na kami ng mango.
Mamitas ka rin tayo, Joy, ng dahon ng ano, mangga.
Mangga.
Ano ba kahit na anong klaseng mangga?
Oo. Kahit anong klase. Bakit? Ano ba ang mangga? Kahit ano man.
Baka may pwede, baka Indian mango or ano.
Hindi, kahit anong klase. Mango.
May pinya pa.
Ito yung na-harvest namin, oh.
Na-harvest po namin sa sapa. <laughs> Napagmamayari ni ano ni Madam.
Na-harvest namin. <laughs> Dami.
Kami, Joy. Kami na to, Joy. <laughs> Sa team support.
Oh, wala. Oh, sa team support. Hi, guys. Sabi mo, hi, guys.
Hi guys, dito kami sa bahay ni Madam. Madam, be, wala kayo na.
<laughs>
Ayun.
Siniguelas for Ma'am Eileen OFW.
Nilupak. Yung parang nilo ka lang, nilulupak. <laughs>
Tikman mo! Ah, dinadaan mo lagi sa ano eh.
Kakainin ko naman yan, oh.
Tikman mo kung masarap, sabi mo, you yeah.
Be?
<laughs> Be.
Be, kakain na lang. Sige, video mo, i-focus mo dito. I-focus mo! <laughs>
Oh yeah. <laughs> Oh yeah daw. <laughs> Ano ka?
Nagkamot siya ng ulo niya. <laughs>
Ito, te, masarap din to, te, oh. Ito.
Masarap siya.
Sarap, 'di ba?
Oo.
Nilupak yan.
Mais.
Ano yan? Ah, kamoting kahoy.
Parang kamuting kahoy. Oh, malala ko kamuting kahoy.
Yeah.
Oo. Oh, yeah.
Ito guys, nilupak. Oh. Maha Blanca. Ay, Maha Blanca. Suman.
Pati yung isa, oh, parang abot na yung aeroplano.
Naalala ko si Sophia eh. Nagbubulador Shrine of San Padre Pio.
National.
Malapit na naman yon. Ning, halika Ning!
Ay, sayang, hindi ko nakasama sana si Nanay Joy, no? Sa
Parang sa ano, para yung sa Big Buddha, no?
Oo. Sa susunod namin na destination, pag uwi ko, Batangas naman kami, te.
Oo.
Ito rin yung ano, pang bata, mas ano kaya siya?
Alin?
Ito siya. Siya rin ba yan?
Oh.
O iba naman?
Hindi, iba na yan.
Ah.
Ayan yung mga kasulatan ni Padre Pio.
Ah.
Chapel of Light, Saint Padre Pio's Chapel of Light.
Naniniwala kami na hindi kami nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid.
Hindi, parang ano siya din, no? Parang mani, no? Hindi yan. Di ba ganyan itsura ng mani?
Ipinapanalangin namin ang mga pinuno na pinagkatiwalaang gumawa ng mga pagpapasya para sa aming bansa. Buong puso naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming kinabukasan at humihingi kami ng kapatawaran at habag sa mga panahon na dahil sa aming mga takot at hinala ay nadungisan ang aming mga pananaw at nagdulot ng maling pagkiling at puot laban sa ibang katutubo at lahi. Taimtim kami nagsusumamo na gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan. Kung saan may pagkapuot, ay magdala kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may pagdududa, pananampalataya. Kung saan wala nang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag.
Fountain of Hope.
Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Ito'y aming hiling sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan.
Fountain of Hope.
Amen. Mahal na Birhen ng Fatima, aming mahal na ina at Reyna ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami.
Yung Hope.
San Miguel Arcangel,
May mass.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po'y nasa ikalawang araw tayo ng ating Misa Triduo sa karangalan ng kapanganakan ng ating mahal na patron, Santo Padre Pio, Miss Elizabeth Masidungan, Miss Lilibet Masidungan, Mr.
Ayan o, nandyan.
Rolly and Miss Loli Tawikan, Honorable Chucky and Miss Mylene Cortez, Mrs. Maribel Reyes, St. Padre Pio Producers Cooperative, Mr. Moore and Mrs. Annie Maloles and family, Mrs. Gloria Amante and family, Mr. Placido Sosa Tolentino and family, Mrs. Lydia and Mr. May Gutierrez.
Kalachuchi. Kalachuchi.